Welcome to Memang Vlog! So for today's video, samahan nyo kaming magtampisaw sa Paguriran Island sa bayan ng Sorsogon! At di nyo po na itatanong, si Memang ay isang Bicolana. Shoutout sa mga kapwa kong Uragon! So bumiyahe kami from Gubat to Paguriran for about 40 to 45 minutes. Bali pagdating namin doon, namili lang kami ng resort at nagparking lang talaga kami ng motor. So 10 pesos lang yun, guys. Saktong-sakto talaga to kahit estudyante ka pa lang, wala ka pang baon, humingi ka pa sa ate mo, sa nanay mo, sa tatay mo, sa jowa mo. Okay lang yan, guys, kasi sabi nga nila, we listen, we don't judge. <laughs> Anyway, so ayan, hinahabol namin yung low tide para makatawid kami sa island ng hindi lumalangoy. At syempre, para na din hindi mabasa yung mga gamit namin. Mapapansin nyo guys, maraming mga palutang-lutang na mga seaweed. Eh kasi nga, kakatapos lang yan bumagyo. At siya nga pala, kasama ko yung mga kapatid ko dyan. Oh, hello, Sibs! Oh, di ba? Ang linaw. Mas malinaw pa sa plano ng boyfriend mo sa'yo. <laughs> Magaganda talaga yung mga lugar dito sa amin, guys. Tingnan mo naman yung mga beach. At syempre, hindi din dito crowded. Kaya makakapagmuni-muni ka. Actually, guys, tatlong beses na ako nakapunta dito. Nung pangalawang beses nga lang, hindi kami nakatawid dahil sobrang taas ng tubig. Kaya ngayon, sobrang happy ako. Kasi nga, maayos yung panahon, hindi umuulan, at saktong low tide. At syempre, hindi magpapahuli tong baon namin gulaman. Hindi ko alam kung gaano na yan katagal sa ref. At dahil nga biglaan lang yung lakad, yan na lang yung binaon namin. Ayan, parang sayang-saya naman sila sa ayuda dahil wala naman kaming kutsara. <laughs> Kinamay na lang. At syempre, wala pa naman 5 seconds, ubos na yan. Kaya okay lang yun. <laughs> Ayan, wala pong mag-uunahan, lahat po mabibigyan. At dahil tapos na kumain, swimming time na! Nakaka-excite naman. Ang lalim niyan guys, actually. Buti na lang, marunong si Memang lumangoy. At madami din ditong diving spots. Basta mag-ingat lang kayo kasi matutulis talaga yung mga bato. And surprisingly, meron akong isang spot na hindi ko pa pala napupuntahan. Ito yung parang kuweba na pwede mo siyang lusutan pa kabila. So, ayan, makikita mo yung linis ng tubig niya. At actually, may mga nakita kami dyan mga isda. At ito pa, nakakita na ba kayo ng violet na crab? Ang tawag daw dyan is Violeta Crabelita. Charot! Anyway, sa mga may balak na pumunta dito sa Sorsogon, sana wag niyong kalimutan tong Paguriran Island. And trust me, it won't disappoint. So sana nag-enjoy naman kayo sa video na to. See you next time. Thank you for watching!